Gusto ko rin malaman nyo kung ano yung side ko nung nalaman ko yung lahat. Alam niyo naman, syempre masakit talaga para sa akin yun nung nalaman ko yun. Pero guys, wala na tayong magagawa. Nangyari na. So, sabi ko nga guys, lahat naman ng tao nagkakamali, wala namang taong perpekto nga, di ba? Ayun nga yung mga kasa- kasabihan natin, di ba, na talagang totoo talaga. Guys, gusto kong huwag niyo, huwag niyo nang i-bash, i-bash si Lars kasi naawa ko eh. Alam niyo yun na meron siguro siya talagang ano, meron siyang dinadalang problema na hindi ko alam, no? Huwag na natin siyang i-bash at guys, mas maganda kung suportahan na lang natin siya sa mga kung ano man desisyon niya sa buhay ngayon. Kasi ganun na lang din gagawin ko. Nung nalaman ko yung may one month na siyang nakakausap. Kasi yung sinabi ko sa post ko guys na nag-iwan lang siya ng mensahe. Ang ibig ko sabihin dun is nag-iwan siya ng mensahe sa, sa akin sa Messenger. Chinat niya sa akin. And then yun nga, nalaman ko na hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlo. Tatlong beses niya nagawa sa akin yun na wala akong kamalay-malay. And then inisip ko rin, nung nalaman ko yun, inisip ko rin sa sarili ko na, deserve ko ba yun? Parang, may nagawa ba akong mali para magawa niya yun sa akin, di ba? And then, binabalik-balikan ko yung mga taon na ang saya namin, wala kaming iniisip na problema. Feeling ko, wala talaga akong nagawa guys. Kasi, buong buhay ko binigay ko sa kanya. <laughs> Sorry. Kasi buong buhay ko binigay ko sa kanya talaga eh. Yung sa seven years na yun. Sabi ko nga, sarili ko na lang, sinabi ko sa sarili ko na wala akong maririnig sa kanya na mga pagkakamali talaga. Sobrang hirap tanggapin, pero alam ko, makakayanan ko to eh. Hindi man ngayon, hindi man ngayong week, pero alam ko, lilipas din to. Ang daming, ang daming nagme-message sa akin kasi concern lang sila sa akin na hindi ko rin akalain na ganun magiging kalaking impact sa social media yung hiwalayan namin. So, Thank you guys, thank you. Lalo na kila, lalo na kay Ate Era, thank you so much, Ate Era. Kasi binibigyan mong liwanag yung, yung buhay ko ngayon. Na willing pa rin silang mag-help sa akin. Kasi guys, aminin naman natin, hindi madali talaga eh. Hindi madali to dahil seven years eh. Unti-unti, step by step, kung paano ako maghihilom. I think siguro guys na unahin ko muna yung sarili ko. And uh, kailangan kong bumawi sa family ko rin. Gusto ko lang din sabihin sa'yo bago ko tapusin tong video na to na mahal na mahal kita. Sobra. Mahal na mahal kita. Pero kailangan kitang i-let go. Balang araw, siguro hindi pa ngayon, pero alam ko sa sarili ko makapatawad kita. Yun lang. Kasi tao lang din naman ako. Hindi naman ako Diyos para, di ba? Diyos nga nagpapatawad eh. Tayo pa kaya mga tao. Yun lang. Alam ko sa sarili ko makapatawad kita. Yun, sa lahat ng mga desisyon ni Lars sa buhay niya na hindi ako kasama, suportahan niyo siya. Kung may nagawa man siyang mali sa akin at hindi niyo matanggap guys, patawarin natin yung tao. Bigyan natin ng chance na patunayan niya ulit sa sarili niya na kaya niya. Kaya niya magbago. Yun lang. And I think nasabi ko na rin yung side ko. And sana kahit papaano maintindihan niyo. <laughs> Maintindihan niyo yung side ko, no?